Ba't ganon? Pag kaming maliliit na vendor ang nagtayo ng pwesto sa bangketa, nandyan agad ang clearing team para palayasin kami.
Lahat ng obstruction.
Lahat!
Oh.
Okay. Anong ginawa nyo?
Hanap buhay ng tao, di ba? Binigyan namin ng chance para ilipat.
Binigyan nyo ng chance?
Yes.
Hindi!
Minsan nakukulong pa. Pero bakit pag politiko ang sumuway sa batas, okay lang? Cong Chua, pakita ka na daw kay Yorme. Hindi na siya galit. <laughs>
Huwag silang lalabag sa batas.
Is that a warning?
Of course. It's a fair warning to everyone. The people of Manila deserves better.
Well, unang-una ito, dumaan naman to sa lahat ng proseso. So, tayo naman, pinararating lamang natin sa mga tamang ahensya ng gobyerno yung mga request sa atin ng ating mga constituents.
Musta mga kabayan? Welcome back sa channel na hindi lang puro chika, kundi totoo at may laman. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang isyung umaalimawngaw ngayon sa Maynila. Totoo ba na may nakaw na pondo dyan sa lungsod ng Maynila? At sino ba itong Congressman Chua na ito na patuloy na pinag-uusapan ngayon sa social media? Saan napunta ang pera? At bakit may mga istrukturang itinayo sa bangketa? At higit sa lahat, ano ang pwedeng gawin ng ating bagong balik na Mayor Isko Moreno laban dito? Humanda kayo sa isang episode na magbubulgar ng katotohanan patungkol sa matagal ng issue na ito. Dito na ba ito mawawakasan o iiral pa rin ang palakasan system at mapapalampas ang korupsyon na ito?
Alam nyo kabayan, ang kwentong ito parang yung friend mong ayaw umamin sa crush niya. Medyo komplikado, puno ng mga pasikot-sikot at maraming tanong na kailangan ng sagot. Kaya mag-strap in dahil isa-isahin natin ang isyong ito simula sa pinakaugat ng kontrobersya. Simulan natin sa tanong na bumabagbag sa maraming batang Maynila. Totoo ba na kinurap ni Congressman Joel Chua ang pondo para sa mga ginawa na barangay hall sa bangketa? Well, mga kakabayan, base sa mga lumabas na impormasyon hanggang ngayon, kailangan nating linawin yan. Sa kasalukuyan, wala pang pampublikong ebidensya mula sa mga ahensya tulad ng COA, Ombudsman o anumang korte na direktang nagpapatunay na si Congressman Chua mismo ang nagnakaw ng pondo para sa nasabing proyekto. Sa katunayan, ang mga naunang balita
hanggang June 2025
ay nakatuon pa nga sa pag-iimbestiga ni Cong Chua sa umano'y maling paggamit ng pondo ng iba pang opisyal at inilayo nito ang sarili niya sa hot seat. Ibig sabihin, siya mismo ang nagtatanong sa mga anomalya, hindi siya ang itinuturo. Pero teka, kung ganon, bakit biglang naging mainit ang pangalan niya sa isyong ito, lalo na kay Mayor Isko Moreno?
Dito na pumapasok ang exciting na part, mga tol. Noong July 9, 2025, ilang araw matapos maupo ulit si Mayor Isko bilang alkalde, may isang barangay hall sa Alonzo Street, Santa Cruz, Maynila na giniba. At bakit naman giniba? Eh kasi, ang barangay hall na ito na matatagpuan sa bangketa malapit sa entrance ng isang pampublikong eskwelahan ay wala raw legal na permit at lumalabag sa building code. Ito pala ay yung isa sa mga proyekto na nauugnay kay Congressman Joel Chua, partikular ang Barangay 313. Mismong si Mayor Isko Moreno mismo ang nagparinig sa mga kongresista na nagtatayo ng mga estruktura sa bangketa kasama ang barangay halls at diretsahan niyang sinabing di sila dapat lumalabag sa batas. Imagine, diretsahan niyang sinabi na kung kailangan, ipapaaresto niya ang sino mang lalabag. Malinaw na seryoso si Yorme sa paglilinis ng mga bangketa at hindi niya sasantuhin kahit pa mas mataas na opisyal pa kaysa sa kanya. So, ano naman ang papel ni dating Mayor Honey Lacuna dito? Tanong ng marami, at bakit siya nadadawit? Okay, let's clear the air regarding former Mayor Honey Lacuna. Ayon sa mga impormasyon, walang opisyal na pahayag o pampublikong dokumento mula kay dating Mayor Honey Lacuna na nanungkulan mula Hulyo 1, 2022 hanggang Hulyo 30, 2025 na nagbigay siya ng pahintulot o permit kay Congressman Chua para magtayo ng barangay hall sa bangketa. Yung Tatak Joel Chua plus Honey Lacuna na kumalat sa social media noong Hulyo 9, 2025 ay isang Reddit thread lang at walang kalakip na resolusyon, permit o MOA mula sa opisina niya. Pero mga kababayan, di ba kayo nagtataka? Kung ikaw ay isang totoong lingkod bayan sa nasasakupan mo, hindi mo ba makikita ang mga gusali na ito? O baka naman, nakita pero walang ginawa? Ano sa tingin niyo, mga kababayan? Para mas maintindihan natin, ang MMDA Resolution No. 28-02 na inaprubahan pa noong 2002 ay malinaw na nagbabawal sa paggamit ng bangketa para sa anumang estruktura o obstruksyon. Kaya kung may itinayo man, dapat may special permit mula sa LGU at MMDA na sa ngayon ay hindi pa napapatunayan. Sa katunayan, mismong si Mayor Isko, nang muli siyang umupo, ay binanatan din si Lacuna sa isang YouTube video noong Hulyo 2021 tungkol sa naturang estruktura. So sa madaling sabi, habang may mga paratang, walang matibay na ebidensya na may basbas ni Lacuna ang pagtatayo at nananatili itong usap-usapan at social media posts lamang.
Ngayon, mga kababayan, balik mayor si Yorme Isko, iba na ang timpla ng kape.
Una sa lahat, may kapangyarihan na si Mayor Isko na i-refer ang kaso sa COA at Ombudsman. Bali ipapatawag niya ang City Accountant at City Budget Officer para isumite ang lahat ng papeles na may kinalaman sa pondong pinagdududahan, kahit yung maliit na resibo. Sa loob lang ng 30 araw, mga kababayan, pwede na niyang i-forward ang ulat sa COA at mag-file ng formal na reklamo sa Ombudsman kung may lumabas na audit disallowances o irregular disbursements. Pangalawa, kung ang proyekto ay nakapaloob pa rin sa 2025 supplemental budget at hawak pa ng City Hall, pwedeng i-freeze ni Mayor Isko ang pag-release ng pera habang iniimbestigahan. Walang galawan. Ito ang tinatawag na power of the purse ng isang alkalde, isang napakalaking leverage para masigurong walang pondo ang mapupunta sa mali. At siyempre, isa sa pinakamalakas na sandata ni Yorme ay ang kanyang full disclosure policy. Gagamitin niya ang executive order niya para ipaskil sa Manila City Hall website ang lahat ng kontrata, disbursement vouchers at inspection reports na may kinalaman sa mga barangay hall sa bangketa. Walang itatago, walang sikreto, lahat ng Manileño pwedeng mag-imbestiga, pwedeng maging citizen watchdog. Di ba? Kakaiba ito, kabayan. Pero ano naman ang haharapin ni Congressman Chua kung makatunayan na may mali nga siya rito? Naku, dito na tayo sa medyo mabigat na parte. Kung mapapatunayan ang pagkakasala ni Congressman Chua, maraming pwedeng kahaharapin niya sa batas. Una, ang administrative case sa Ombudsman. Maaari siyang kasuhan ng grave misconduct o graft na pwedeng magresulta sa preventive suspension ng 6 na buwan. O mas malala pa, dismissal from service, which means goodbye sa pwesto. Pangalawa, criminal case, at ito ang talagang seryoso. Kung mapapatunayan na ninakaw ang pondo na umabot ng 50 million pesos pataas, pwedeng kasuhan siya ng plunder. Dire-diretso sa kulungan yan, mga kabayan. Haha. Kung hindi naman umabot sa plunder, violations ng RA 3019 o anti-graft law ang pwedeng isampa na may kaakibat na kulong na 6 na taon pataas. Bukod pa riyan, may civil liability siyang haharapin, which means kailangan niyang bayaran lahat ng ginawa niyang pinsala. Kailangan niyang bawiin ang ninakaw na pera plus 12% interest at ang pinakamabigat sa lahat, ang perpetual disqualification from public office. Ibig sabihin, tapos na ang karera sa politika. At bilang miyembro ng House of Representatives, pwede rin siyang ma-expel sa Kongreso sa botong two-third ng lahat ng miyembro.
Matatandaan nyo, may kasaysayan na ng tensyon sa pagitan nina Mayor Isko at Congressman Chua. Nagsimula ito nang magdesisyon si Isko na tumakbo ulit bilang mayor ng Maynila ngayong 2025 laban sa dati nilang kaalyado na si Honey Lacuna. Ito ang naramdaman ni Cong Chua na pagtataksil dahil sa sinabi umano ni Isko na nagretiro na siya sa lokal na politika. Ayon sa mga balita, minura at sinigawan daw ni Chua si Isko sa isang meeting tungkol dito. Grabe ang init ng ulo. Kaya hindi na rin nakakagulat na may tensyon silang dalawa ngayon sa isyu ng mga bangketa.
Pero kahit may ganitong tensyon sa politika, ang bottom line pa rin ay, ang batas ay batas at walang sino man ang nakakataas dito. Lahat tayo may pananagutan sa ating mga aksyon, lalo na kung may kinalaman sa pondo ng bayan. Kaya ayan mga kabayan, ang kumpletong update sa isyung bumabagabag sa Maynila at sa ating mga politiko. Sa kasalukuyan, wala pang formal na hatol na nagpapatunay na nagnakaw si Congressman Chua ng pondo para sa mga estruktura sa bangketa. Pero malinaw na may mga aksyon na ginagawa ngayon si Mayor Isko laban sa mga ilegal na pagpapatayo. Tandaan na, ang ilang eksena tulad ng ating mga skit sa umpisa ay hango sa aming imahinasyon para mas maging malinaw ang diskusyon at ito ay hindi kumakatawan sa totoong mga pangyayari, bagamat batay ito sa pampublikong impormasyon. Salamat sa panonood mga kabayan! Huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong magawang nakakaaliw at informative na video na tulad nito. I-like at i-share na rin ang video na ito para mas maraming makaalam pa ng katotohanan patungkol sa issue na ito ni Chua. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?